Naging matagumpay ang pakikibahagi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa forty-sixth ASEAN Summit and related meeting sa Kuala Lumpur, Malaysia. Iba't ibang isyu ang isinulong ng Pangulo na may malaking epekto sa patuloy na pag-unlad ng Pilipinas. Si Kenneth Paciente sa report.
Naging produktibo ang pakikibahagi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa forty-sixth ASEAN Summit and related meeting sa Kuala Lumpur, Malaysia. Naging daan ito para magkaroon ng dialogo ang ASEAN member states sa kung paano epektibong tatahakin ang kinabukasan ng bawat bansa at ng rehiyon. Bukod pa riyan, mas malalim na naisulong ng Pangulo sa summit ang isyu ng territorial dispute at isyu ng soberanya. Katunayan, bilang chairman ng ginanap na sixteenth Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, Philippines East ASEAN Growth Area o BIMP-EAGA Summit, isinulong ng Pangulo ang kahalagahan ng pagkakaroon ng Code of Conduct sa South China Sea.
We discussed significant international issues and emerging challenges that not only impact our nation, but also the entire region, especially the West Philippine Sea. I reaffirmed that the Philippines will continue to defend our sovereignty, sovereign rights, and jurisdiction in the West Philippine Sea in accordance with international law. We continue to strengthen our partnerships with all countries who share our values and our commitment to peace and the rule of law.
Kabilang din sa naisulong ng Pangulo ang mas malayang kalakalan sa rehiyon at iginiit na hindi ito dapat malimitahan ng anumang regulasyon.
We strengthened our trade with external partners with upgrades in the ASEAN Trade in Goods Agreement, amendments in our free trade agreements, and utilization of the Regional Comprehensive Economic Partnership.
Muli ring ipinarating ng Pangulo ang suporta nito sa maayos na dialogo ukol sa U S tariff policy.
To prepare our country and our region for the future, the economic front must also be developed. ASEAN continued to demonstrate resilience with a growth of four point seven percent in two thousand twenty-four, higher than the global average. The leaders and I talked about the impact of the imposition of unilateral tariff measures, which pose a threat to a region as economically integrated as ours.
Mas napalawig naman ang ugnayan ng ASEAN lalo na ng Pilipinas sa mga bansa sa Persian Gulf kasunod ng dinaluhan ng Pangulo na Gulf Cooperation Council Summit.
We welcome the issuance of the Joint Declaration on Economic Cooperation between ASEAN and the Gulf Cooperation Council. We look forward to its effective implementation.
Naisulong din dito ang pagpapalakas pa ng ugnayan ng bawat bansang kasapi ng ASEAN. Katunayan, naging batayan ng mga bansa ang ASEAN Community Vision twenty forty-five na naglalatag ng magiging direksyon ng ASEAN sa susunod na dalawampung taon kasama ng mga kaugnay nitong strategic plan. Nagkaroon din ng mga bilateral meeting ang Pangulo sa Lao P D R, Thailand, Vietnam, Cambodia at Kuwait kung saan mas napagtibay pa ang relasyon at kooperasyon ng Pilipinas sa naturang mga bansa. Sa susunod na taon, Pilipinas ang magiging host country ng ASEAN. Tiwala ang Pangulo na magiging matagumpay ito. Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.